Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Mayo labing isa, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito na itinatalaga upang parangalan ang mga ina, matutunghayan mo ang isang espesyal na aura na nagbibigay ng kaginhawaan at kalmado sa mga tao sa iyong paligid. Bilang isang Pisces, ang iyong likas na katangian ay puno ng malasakit at empatya, kaya't madalas mong pinapalakas at ginagabayan ang iba sa kanilang mga emosyon. Sa araw na ito, ikaw ay naglalabas ng isang nakapapawing aura ng pagpapatahimik na nagdudulot ng kaginhawaan at katahimikan sa mga nakapaligid sa iyo. Sa kabila ng lahat ng ito, mahalaga ring alalahanin na ang iyong sariling puso ay nararapat ding alagaan at pahalagahan. Ang lakas ng iyong pagpapatawa at malasakit ay may kakayahang magbigay ng ginhawa sa iba, ngunit tandaan na sa sarili mong buhay, kailangan mo rin ng pagmamahal at pag-aalaga. Ang pagpapatahimik ng iyong sariling emosyon ay makatutulong upang mas mapalalim mo pa ang iyong relasyon sa iyong sarili at sa ibang tao. Ngayong araw, bilang isang Pisces, ikaw ay pinapalakas ng mga emosyon at di mabilang na saloobin. Ang iyong koneksyon sa iyong panloob na boses at emosyon ay malalim. Sa ilalim ng impluwensya ng Scorpio, madarama mo ang isang matinding hilig na maglakbay sa mas malalim na aspeto ng iyong buhay. Pinapayuhan ka na yakapin ang mga emosyonal na pagpapagaling na iyong inaalok sa iba, ngunit huwag kalimutan na ikaw din ay nararapat na maglaan ng oras upang alagaan ang iyong sariling damdamin. Habang ang iba ay nakikinabang sa iyong mga salita at presensya, maaari kang magpakasawa sa mga sandali ng tahimik na pagmumuni-muni, kung saan magkakaroon ka ng pagkakataong pagnilayan ang iyong mga pangarap, ang iyong kaligayahan, at ang iyong sariling kalusugan sa kalooban. Ang iyong lakas at mga gabay na ibinubukas mo para sa iba ay isang tunay na biyaya, kaya't mahalaga ring ituring mong isang pagninilay ang oras ng pagpapatahimik para sa iyong sarili. Sa ilalim ng mga impluwensya ng Scorpio, hinihikayat ka na pumasok sa mga aspeto ng iyong sarili at ng iyong buhay na minsang itinatangi o itinuturing na tabu. Ang Scorpio ay isang malakas na tagapagbigay ng pagkakataon na maglakbay sa mga hindi pa natutuklasang bahagi ng iyong pagkatao, kaya't huwag matakot na yakapin ang mga di inaasahang aspeto ng iyong pag-isip at damdamin. Ito ang tamang panahon upang magbukas ng mga pinto ng mas malalim na pagkaunawa sa iyong sarili at sa iyong mga relasyon. Ang iyong mga intuisyon ay magiging gabay sa iyo sa mga hindi pamilyar na teritoryo ng iyong kalooban at buhay, kaya't laging pakinggan ang iyong mga nararamdaman at alalahanin.
Sa mga sandaling may pagdududa, magsaliksik sa iyong sarili at tiyak na madidiskubre mo ang mga kayamanang hindi mo pa nakikita. Ang Scorpio ay nag-aanyaya ng mga bagong pananaw na makatutulong sa iyong personal na paglago, kaya't yakapin ang mga pagbabago sa iyong buhay at matutong magtiwala sa iyong inner na lakas. Sa diwa ng Mother's Day, maglaan ng sandali upang magpasalamat sa mga tao sa iyong buhay na nagpapakita ng malasakit sa iyo, pati na rin sa iyong sarili. Bilang isang Pisces, taglay mo ang malalim na pagmamahal at pangunawa sa iyong puso, at ito ay nakakatulong upang makipag-ugnayan ng mas malalim sa mga tao sa iyong paligid. Ang iyong likas na pagkahilig sa pagtulong at pagbibigay ng pag-unawa sa iba ay nagdudulot ng tunay na kaginhawaan sa kanila. Ang iyong kagustuhan na maglingkod at mag-alaga sa iba ay isang mahalagang aspeto ng iyong pagkatao, ngunit sa araw na ito, pagtuunan din ng pansin ang pagpapakita ng pasasalamat sa mga bagay na nagbibigay saya at kasiyahan sa iyong puso. Isang magandang pagkakataon din ito upang magpasalamat sa iyong mga magulang at mga mahal sa buhay na nagbigay sa iyo ng suporta at gabay sa iyong landas. Huwag kalimutan na habang ikaw ay nag-aalaga at nagmamalasakit sa iba, ikaw rin ay nararapat na alagaan ang iyong sarili. Ituring ang araw na ito bilang isang paalala na ang iyong sariling kaligayahan at kalusugan ay mahalaga. Maglaan ng oras upang magpahinga at magmuni-muni, magbigay ng oras para sa iyong sarili at sa iyong mga pangarap. Ang paggawa nito ay magbibigay ng lakas upang maging mas magaan ang iyong kalooban at patuloy na magbigay ng pagmamahal sa iyong mga mahal sa buhay. Key Life Aspects. Sa araw na ito, malaki ang magiging epekto ng iyong emosyonal na kalagayan sa mga tao sa iyong paligid. Ang iyong likas na kakayahan upang magbigay ng malasakit at pag-unawa ay magbibigay ng kaligayahan sa iba. Gayunpaman, hindi mo dapat kalimutan na ang iyong sariling emosyonal na pangangailangan ay kasing halaga ng mga pangangailangan ng iba. Maging maingat sa pagbigay ng panahon at puwang para sa sarili mong kapakanan at kaginhawaan. Ang mga emosyonal na koneksyon at relasyong bumangon sa araw na ito ay magdudulot ng malalim na kasiyahan at pagbabago sa iyong buhay. Habang nagbibigay ka ng pag-unawa sa iba, siguraduhin ikaw ay may sapat na lakas upang magpatuloy sa pagbuo ng malalim at positibong relasyon. Lucky color, asul. Ang kulay asul ay magbibigay ng kapayapaan at kapanatagan sa iyong buhay, kaya't isama ito sa iyong pananamit o mga bagay na gagamitin sa araw na ito upang mapalakas ang iyong espiritual na koneksyon. Lucky number, tatlo. Ang bilang tatlo ay simbolo ng balanseng koneksyon sa pagitan ng katawan, isipan, at kaluluwa. Isang pahiwatig na ang iyong emosyonal at espiritual na kalagayan ay nasa tamang landas. Maging handa ring tumanggap ng mga pagkakataon na magdadala sa iyo ng mga bagong aral at pagkakakilanlan. Maswerteng gawain, pagninilay-nilay o pagmumuni-muni. Ang paggawa ng mga sandali para sa tahimik na pagmumuni-muni ay makakatulong sa iyong emosyonal na paglago at magbibigay daan sa mas malalim na pagkaunawa sa iyong sarili.
Maglaan ng oras upang maglakad sa kalikasan, makinig sa mga himig ng kalikasan, o kahit magdasal upang mapalalim ang iyong koneksyon sa sarili at sa iyong espiritual na kalagayan. Sa pagtatapos ng araw na ito, magpasalamat sa bawat sandali ng koneksyon at pagpapatahimik na naranasan mo. Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang magtamo ng bagong pananaw at mas malalim na pag-unawa sa iyong buhay at mga relasyon. Huwag kalimutan na ang bawat hakbang patungo sa mas mataas na antas ng emosyonal na kaligayahan ay isang hakbang patungo sa mas magaan at mas matagumpay na bukas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.